Dito na po kami. Inaantay namin yung isang kasama namin. Si Kalinda. Ito yung katapat niya, Jollibee naman. Pero dito kami kakain sa Chowking. Kasama namin isa nakasunod. Pasok na kami. Ayan ang kasama ko. Ayan. Ka Jen, Kalisa, kapatid ni Kalin.
750 na lang. Kasi binigyan ko 100 siya ng panggasolina. Si Kakay, hindi na sumama.
Okay.
Binigyan ko na lang ng 1, kinuha na lang yung 1.
Pipili na sila ng o-orderin namin.
Ayan. Ilang pieces yan? Meron siyang 590.
Sarap ng libre.
Pieces, 6. Kaso wala lang siya ng rice. Ganito na lang. Huwag na tayo kumakain ng halo-halo. Ano ba yan? Ha? Halo-halo.
Kain na kami.
Teka muna, kunin ko ito. Ah, sige, mauna kayo.
Chicken.
Tapos ayun yung
Plain rice apat. Plain rice apat.
Eh, nakakain na kami. Kami busog na. Oh, nandito yung buto-buto ko para sa aking aso.
Nagba-vlog ka, mukha lang niya ang pinakikita.
<laughs> Ayan, oh.
Anong klaseng vlogger ito?
Oh.
Siya lang ang mukha niya pinakikita kami, hindi pinakikita.
<laughs> Ayan, oh. <laughs> Kita na kayo.
Lalakas po ito niya kasi nakasama ko eh.
<laughs> Oh. Tapos na kami, busog na kami. Pupunta na po kami ngayon kay Kalinda.
Bahala kayo sa sasakyan na.
Oh, akala, saan punta natin? Buen Suceso. Yan, tapos na kami kumain sa Chowking. Ngayon po, papunta kami sa Buen Suceso.
Eto po, paakyat po kami ng tulay.
<laughs> Ang bilis!
Tete, eto na eh.
Teke tuloy. Ayan, oh. Ayan na. Eh, sa bahay ni Kalinda. Yan, dito sa Buen Suceso. Yan, oh, tahimik dito. Mainit. Ano yung mga wrinkles ko. Mainit. Yan, ang bahay niya, oh. Yan, up and down.
Pag nasa taas ka, Catherine, ang ganda sa...
Sa taas. Yan. Pasok na kami. Mga halaman niya.
May upuan sana, nakakatakot naman yung upuan.
Oh, may aso.
Mga black niya, nakakatakot upuan. Bakit? Malalambot.
Laki, oh.
Pag inupuan mo, mga tiwang.
Ito po, nagkakantahan kami. Ayan, nag-harvest kami ng mga gulay.
Mukha mo na naman ako, nakiyuyuko pa akong ganyan, oh.
Bye-bye. Nag-harvest kami sa mga tanim. Di ka, Linda, yan yung mga papaya niya. Oh.
Kaya nga.
Bye-bye. Pauwi na kami.
Pinakaanghang ko eh.
Harvest namin. Oh, ang dami, no? Oh, kumuha pa ng halaman si Kani daw.
Ang ano?
<laughs> Ayan yung bundok ng Arayat. Pauwi na kami. Balik na kami sa aming kanya-kanyang tahanan. Bye-bye!